Wala po akong binanggit na pangalan ni Mayor Bullet Jalosjos. Wala po akong sinabi na siya ay benefactor ni Dominic Roque.
Nagbigay ng reaksyon si Cristy Fermin sa opisyal na pahayag na inilabas ng aktor na si Dominic Roque laban sa mga malisyoso at mapanirang puri umanong pahayag ng batikang kolumnista. Ani Cristy ay simula nang lumabas ang isyung hiwalayan ni Bea at Dominic, halos karamihan ng tao ay naintriga sa dahilan ng hiwalayan. Hindi raw unang nanggaling sa press people ang pagpansin sa issue, kundi sa cryptic post ng manager ni Bea tungkol sa manipulative sad boy at sa kapatid ng aktor na patungkol sa wolf in sheep's clothing. Dito raw nagsimulang maintriga ang publiko. Ang una raw niyang tinutukan sa isyung hiwalayan ay ang pagmamaliit kay Dominic na baka walang pera at mas mayaman si Bea, kaya hindi natuloy ang kasal.